Uh, good morning mga kaisarugman. At uh, katatapos lang natin guys kumain dito sa Diwata Pares Overload ni uh, Idol Diwata. At uh, napakakapal guys ng tao. At uh, pumila tayo kanina. Napakaraming mga kumakain dito guys. Ayun. At uh, talagang uh, dinudumog talaga yung uh, parisan ni Diwata. Gawa ng uh, napakasarap ng kanyang uh, uh, timpla ng Pares Overload. At uh, galing tayo guys kanina sa may M O A. At uh, doon sana ako kakain. Kaya lang namiss ko yung uh, Pares Overload ni Diwata. Kaya dito tayo guys pumunta sa parisan ni Diwata. Uh, tingnan nyo naman guys yung mga tao, unli yung tao na mga kumakain dito sa kanyang parisan. Ayan, bali may nakadikit guys sa kanyang tarpaulin na Vendor Party List. Ayan. At uh, kasama niya sa kanyang uh, tarpaulin si uh, Sir Lawrence Pisigan at si Ma'am Tita Malo Lipana. Ayan. Ayan guys, pakatapos guys ng mga pila at uh, may mga nagdadatingan na naman ng mga uh, nag-order ng kanilang mga pagkain. At uh, shout out pala sa ating kaibigan dyan sa may Equitable Tower na uh, kahapon ay kausap ko. Yung mga nagtitinda ng merienda, mga kakanin. Uh, shout out sa iyo, sir. At uh, salamat sa inyong uh, walang sawang pagsuporta sa ating YouTube channel. At uh, sa ating mga kaibigan dyan sa Equitable Tower. At uh, ito guys, may tinitinda rin si Idol Diwata na dilis.
Saan galing tong dilis na to?
Samar.
Samar?
Ay, sila, matabang sir.
Ah, yes, galing Samar daw yung kanyang dilis. Masarap iprito to. Kaya lang dun sa trabaho ko guys, eh, uh, hindi tayo pwedeng magprito kasi mangangamoy. Aircon yung pinapasokan nating trabaho. <laughs> Ayan. At uh, kompleto guys si Sir Diwata. Ayun, may mga kape, may mga drinks na malalamig. Ayan. At uh, itur ko kayo guys. Dito tayo sa kabila.
Oo, ang wheel ko, nakita mo naman yung likod, di ba?
At uh, ayan si Idol Diwata. At uh, tingnan nyo naman guys ang uh, binababang bigas. Uh, truck-truck yung uh, dinidiskarga ng mga ina-unload na bigas. At uh, ito po yung sinasabi ko sa inyo guys na parking ng motor para safe ang inyong motor at uh, hindi marikir sa labas. Uh, dito kayo magpark sa loob. Halagang twenty po, twenty pesos po lamang uh, safe ang inyong motor at uh, sasakyan. Ayan. Ito po yung parking ng mga motor at ito naman po yung uh, four wheel. Ayan. Boss, shout out boss. Ayan. Sir. At uh, ito po yung isang truck na binababa nila. Nagbababa sila ng uh, isang truck na bigas. Ayan. At uh, bali yan po ang uh, opisina ni Sir Idol Diwata. Yung uh, may aircon na nakakabit sa labas. Container van. Ayan, yan ang container van na tinatawag.
Ayan po guys ang parisan ni Sir Diwata. At uh, yan ang kanyang lutuan guys. Yan. Ah, bawal. Ah, ayun. Nasita tayo guys nung uh, nagluluto na bawal daw kuha ng video. At uh, ginagalang natin yan guys. Kasi privacy talaga yan na uh, kay Idol Diwata lang kung uh, papayagan tayo mag-video. Pero dati-dati ay nakaka-video tayo dyan. Pero ngayon ay uh, humigpit siya gawa ng uh, may iba kasing mga vlogger na pumupunta rito na uh, nagbibideo tapos uh, sisiraan. Uh, tingnan nyo naman guys yung pila dito guys, napakarami naman. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog at uh, salamat sa ating mga viewers, followers na sumusuporta sa ating YouTube channel. Isarog Man, bye-bye.